Okay guys, mabuhay, maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Talagang marami pa, may hangover pa kami sa naganap na ATeam Trade Launch, of course, na ginanap sa BGC. Ang bongga-bongga, alam mo, very supportive of course si Regine Velasquez sa kanyang husband na si Ogie Alcasid. Dahil nakita nyo naman, ano, ang aga-aga pa actually, para mga 7 p.m., nandyan agad siya. So, ang nangyari kasi dito, magkakasunod yung mga events. So, parang hindi yata na-anticipate na ganun. So, hindi muna pumasok si Regine kasama ang kanyang anak at umupo muna sila sa labas ng venue because ang iniisip ng marami yung papalabasin muna yung ibang mga tao dun sa loob ng event place na to. Yung actually it's a showroom eh, pero nagiging event place din pag dahil pag mga kaibigan. But anyways, saglit lang naman na nagstay, but kasi ayan na, pumasok na nga rin sila. Ayun, nakita natin si Jed Madella kanina. So yun na nga, yung iba nagstay din kasi sa, yung iba na nauna sa venue or sa naunang events and nagstay din sila. But anyways, ayun nga si Jun Larin, of course, si Ogie Alcasid, winelcome niya na ang mga bisita. So nakakatuwa namang makita. Of course, si Ogie, syempre, ang very, ano, kumbaga siya ang punong abala sa lahat because it's his event. Event nga to ng ATeam at alam naman natin ang ibig sabihin ng ATeam, Alcasid, Tale, <laughs> sandali, entertainment, nasulat ko na kanina. But anyways, ayan nga, tuwang-tuwa si Ogie na winelcome ang mga bisita niya dahil alam naman natin si Ogie ay very accommodating. So, eto nga lang talaga, sobrang dami ng tao. Magkasunod talaga yung dalawang event. So, hindi ko alam kung anong nangyari. Kaya yung mga umattend sa unang event, eh, nagkaroon din, nagstay pa din sa pangalawang event. Ito yung event na ATeam. Dito kami invited sa ATeam trade launch. Yung sa unang event, hindi kami invited. Actually, maaga rin kami dumating, pero hindi nga kami hindi kami pumasok agad. Simply because may mga tao pa sa loob. So, usually, kaya pala medyo dinelay-delay ang pagdaang invitation sa amin from 6 p.m. ginawa ng 7 p.m. kasi pala occupied pa rin yung venue. So, pero may kinalaman pa rin naman sa trade launch yun. So, kasi ang dami-dami nilang invited. Ito na si Regine, dumating na nga. Nagkita na si Regine at sa kanyang husband. Oh. So, <laughs> siguro nagtatanong nga si Regine sa part na to, nagtatanong si Regine kung anong nangyari, bakit ang dami-dami pa rin mga tao. Yun nga. Again, ganun nga. Ayan si Nate. Okay. Yun, ganun nga yung nangyari. Magkasunod yung event. So, Hindi agad nakaalis yung mga nag-attend sa unang event. So, parang yun na, naabutan pa nila yung second event. But anyways, masaya naman, hindi naman magulo, hindi naman naging magulo yung event. Actually, nung nagsalita si Ogie Alcasid na sa stage na kung pwede yung mga tapos na nga sa unang event, eh pwedeng ano, pagbigyan naman yung sa second event kasi syempre hindi kami basta, wala ka mauupuan sa sobrang dami ng tao at marami namang tao ang nag-give way din nung nag-attend sa unang event. Kasi kung umattend ka ng yung unang event, tas nakita mo sa second event, eh nandun yung mga dumarating, mga Regine Velasquez, Jed Madella, Vhong Navarro, Jhong Hilario, at kung sino-sino pa mga artista, ng, like yung mga taga It's Showtime, mga kaibigan ni Ogie Alcasid, at maraming maraming pang iba. Parang hindi mo nga gugustuhin umalis. Siyempre, gusto mo ma-witness, lalo na nung nagsusunod-sunod na, nagpe-perform na yung mga artista. Can you imagine, nag-perform si Regine Velasquez, ha? Medley, talagang para kang nanood ng free concert. Dahil ayan lang eh. So maliit nga lang kasi yung venue, hindi ganun kalakihan. So kitang-kita mo sa stage yung mga artists. Of course, nag-perform of course sila Ogie Alcasid, Jed Madella, Martin Nievera, Lara Maigue, na puro pasabog, kahit nga ang Streetboys. Again, nakita nyo naman yung isa kong content dito, talagang ano, nag-perform sila because meron nga silang concert na ipoproduce ng ATeam. So, abangan natin yon sa New Frontier yon. At sobrang excited nga ang marami doon sa, kasi nagpakitang gilas nga sila. But anyways, dito sa part na ito talaga, makikita mo na rin yung parang, kasi, ayan, dumating na sila, ano, sila Jhong Hilario at Vhong Navarro. Nung una kasi syempre, kasi si Vhong medyo matagal-tagal namin hindi nakakausap dahil alam niyo naman yung situation, pero recently nga may mga pagbabago na. At syempre, nung actually nagkaroon ako ng time na makausap siya, saglit na saglit lang, like makikita niyo naman sa part na ito. So, sinabi ko sa kanya na ang bagets-bagets ng look niya, para siya talagang young actor, kabog pa nga niya. Kasi, because alam niyo si Vhong in person, sobrang puti, sobrang kinis na niya ngayon. At talagang bagets yung mukha niya. Hindi mo masasabing kung ano man yung age niya ngayon. But anyways, look at Amy Perez, of course. Katulad niya na hindi ko maano kasi kung sino ba, kung ano ba talaga yung, kung ano na yung nangyayari, kung ano kung yung mga bisita ba dito sa part na to, eh, talaga bang sa second, sa ATeam trade launch ba invited? Ayun, nakita ko rin si Ara Mina. Or sa unang event, kasi ang dami nagpapa-selfie kami kasi usually hindi naman, like kami, mga showbiz press, hindi naman kami alam niyo yun, hindi naman kami magse-selfie because inuuna namin ang pagko-cover, nag-work kami. Kaya ako talaga ganyan lang, focus, tutok na tutok. Ayan, tinutukan ko nga. Inaabangan ko kasi si Vhong na mag-eye to eye kami kasi ayun, Matagal na rin naman namin kilala si Vhong Navarro. Of course, dahil 'di ba, napakaraming beses na namin silang nai-interview, hindi lang sa bilang mga Streetboys, kundi alam niyo na, nakakasama rin naman namin, may mga pelikula sila nung araw, of course, at lagi kaming na-assign na mag-interview sa kanila. So, ayun. So, hinihintay ko lang. Ay, ayan, nakita niyo na si Tessa Prieto, ayan, si Ogie Alcasid again, and Vhong Navarro. Nakatalikod, hindi naman ako masyadong intruder, yung talagang harap-harapan, eh, magpo-focus, tututok ng camera. So, hindi naman ganun ang gawain ko. I will, let them enjoy din the event. Kasi syempre, sa tagal ko na rin sa showbiz, naiintindihan ko naman yung situation. But anyways, ayan nga. So, nagpa-picture sila at tuwang-tuwa naman sila. So, at ayan. Kaya lang syempre kasi dun sa event, iba-iba yung ilaw. Talagang nalulunod yung minsan yung camera mo kung hindi mo ma-adjust. Ayan, nagbatian na kami ni Jhong Hilario, and then yan, bumati na rin si ano. At the time, very close up na si Vhong kasi very stylish. Nakita niyo naman. At syempre lumapit din, nakipagchikan sa showbiz press. Because again, marami siyang kakilala. Pero one thing nga, bumagets, lalong kuminis, pumuti si Vhong Navarro. Sa totoo lang, kabog niya pa yung mga young actor ngayon, mga batang actor na, syempre yung iba kasi ngayon pa lang yung puberty, ano nila, ang daming tagyawat. Tapos medyo hindi pa sila ganun ka-conscious sa kanilang yung public appearance eh. Importante kasi na pag nakita ka talaga, parang mukha ka talagang artista. Si Vhong talaga sa outfit pa lang. Yan ang sinabi niya sa akin. Sabi ko, alam mo, bagets na bagets ka, parang hindi ka tumatanda. At ang sagot niya lang, dinadaan niya talaga sa outfit. Which is totoong totoo naman, ano. Talagang pagdating sa pormahan, outstanding naman talaga si Vhong Navarro sa part na yan. But anyways, ayun, ang dami-dami nang dumating ng mga bisita. Kaya kung makikita niyo, marami mga matatangkad na babae dyan because ano yan, mga mutya ng Pilipinas Queens, ayan. So, ako, favorite ko yung mga ganitong event na nakikita yung mga artista because sila-sila mismo nagchichikan sila, yung nakikita mo, yung camaraderie sa isa't nila, yung talagang, lalo na sa panahon kasi ngayon, di ba, medyo madalang unlike before na mas madalas, ang dami-daming artista na nagse-celebrate ng kanilang birthday party and lahat naman ini-invite ang showbiz press to cover, lalo na noong time na nag-work pa ako sa TV for Eat Bulaga, yun, like sa Aminin, ng Star Talk. Ayan sinasabi ko, mga mutya ng Pilipinas Queens, nakita natin si Cory Quirino.
Good?
Kanina lang. Updated si June. Na, ang hirap.
I'm sure you've never seen me play guitar before, but I do play guitar. I'm some sort of a